Naging diretso naman si Shaquille O'Neal patungkol sa kanyang paniniwala kung sino ang nanalo sa nangyaring trade ng Lakers at ng Dallas Mavericks. Sa paniniwala ni Shaquille O'Neal, mga idol, ang Dallas Mavericks ang nanalo sa trade ng dalawang kupunan. Ito'y marahil itong si Anthony Davis ay nasa kanyang natural na posisyon at napapalibutan daw siya ng mga manlalarong gusto niya nung ito'y nasa Lakers pa. Tandaan na si Anthony Davis ay palaging nagre-request ng mga big man para sa kanya. Subalit ngayon, mga idol, nasa team na siya kung saan napapalibutan siya ng maraming center. Si PJ Washington, Daniel Gafford at si Dereck Lively. Magaling din naman yung kanilang point guard na si Kyrie Irving. Ayon pa sa mga eksperto, positibo ang kanilang pananaw sa hinaharap ng Dallas Mavericks sapagkat sa pagkawala ni Luka ay makakagawa na ng kanyang gusto itong si Kyrie Irving. Kaya para mismo kay Shaquille O'Neal, panalo ang Dallas Mavericks sa trade na ito. Sa kabilang banda, ayon naman kay Paul Pierce, mahirap to para sa Lakers kung sino ang mag-a-adjust, kung si LeBron ba o si Luka, dahil ang parehong manlalarong ito ay mga ball dominant player. Aabangan na lang daw sa debut ni Luka kung sino ang magtitimo ng bola sa kanila. Samantala, isa sa mga naging busy na koponan sa trade ay ang Washington Wizards. Bale, mayroon silang anim na mga manlalarong kinuha. Si Middleton, AJ Johnson galing sa Milwaukee Bucks, si Marcus Smart naman galing sa Memphis Grizzlies, mayroon pa silang Colby Jones, Sidy Cissoko at Alex Len sa Sacramento Kings naman. Makabagong approach ang gagamitin ngayon ng Washington, mga batang player at mga veterano. Ang kanilang potential starting lineup dito ay sina Jordan Poole, Bilal Coulibaly, Khris Middleton, Kyshawn George and Alex Sarr. Si Jordan Poole ang magkakaroon ng benefit dito sapagkat wala na si Kyle Kuzma. Sa ngayon nga, siya ang number 1 team option para sa kanila kung saan siya nag-a-average ng 20 points. Samantalang si Coulibaly naman ay nasa magandang landas rin kung saan nagkaroon pa nga siya ng triple-double sa kanilang laban. At yung mga notable players naman sa kanilang bangko ay sina Brogdon, Marcus Smart, Richaun Holmes, Corey Kispert, Saddiq Bey, Justin Champagnie at si Tristan Vukcevic. Nagtatampo si Dennis Shroder sa Golden State Warriors dahil hindi siya binigyan ng solong post nito sa thank you o farewell post ng Warriors sa kanilang mga manlalarong itrenade. Ayon pa kasi kay Dennis Shroder, parang hindi naman daw siya deserve na mabigyan ng solo post dahil imbis na i-post ng nag-iisa ay igrinupo nga siya kay Lindy Waters at kay Kyle Anderson. Ngunit depensa naman ng mga Warriors fans, importante rin naman itong si Dennis Shroder, pero kung titimbangin daw kasi Yung mga nagawa ni Andrew Wiggins ay hindi rin talaga mapapantayan. Kaya si Andrew Wiggins ay nagkaroon ng kanyang solo post samantalang siya ay nakagrupo. Hindi rin naman siya nagtagal sa Golden State Warriors at siya ay etrenade din naman kagad. Sad to say mga idol, eto talaga yung realidad sa NBA. Negosyo lang talaga mga idol. Sa players naman, hindi rin naman sila magsisisi dahil sila'y binabayaran din naman. Totally, balikan lang talaga to dahil kikita rin naman yung mga NBA team owner at siyang namang kanilang ipapasahod naman sa kanilang mga manlalaro.